Ako si BossPeedee at nandito tayo sa Diplomat Hotel, Baguio City! Medyo delikado na daw yung structure kaya hindi na kami pinayagan pumasok. Mga kakulay, grabe na yung kilabot ko. Hindi ko ma-explain kung bakit nagtatayuan yung balahibo ko, mga kakulay. Tayo lang ang tao dito. And ang bigat, ang bigat sa pakiramdam, di ako masyado makahinga. Alam niyo naman kung bakit. Kasi sobrang daming namatay dito. At sobrang daming mga ligaw na kaluluwa. Mga kakulay, hindi natin dapat iniistorbo yung mga ligaw na kaluluwa, ligaw na espiritu. Gusto lang natin i-document at ipakita sa inyo kung gaano kahindik-hindik at nakakatakot tong hotel na to. Nanginginig pa rin ang balahibo ko. Yang nasa likod namin, yan ang makasaysayang Diplomat Hotel. Diyan maraming namatay na mga madre at mga sibilyan. Mga kakulay, hindi ko ma-explain kung bakit sobrang nanginginig ako. Hindi lang sa lamig ng Baguio. Nanginginig ako sa takot. Dahil alam niyo naman na sobrang daming espiritong pagala-gala dito. Maraming mga <sighs> hirap huminga. Maraming mga espiritu tayong magagambala. Hindi natin sila nais gambalain, mga kakulay. Gusto ko lang ipakita sa inyo kung ano ng sitwasyon sa Diplomat Hotel sa gabi. Buti na lang at pinayagan tayo ng local government na makapag-shoot dito ng gabi. Mga kakulay, iikot natin ang Diplomat Hotel. Dahan-dahan natin siyang iikutin. Di ko alam kung makakayanan namin, pero susubukan natin.
Mga kulay, sa mga nakapunta na sa Baguio at nakapunta na ng Diplomat, alam ko kahit sa umaga ay talagang nakakanginig ng balahibo dito. Lalo pa ngayong madaling araw. Wala kang makikita sa mga bintana kundi itim at may mga gumagalaw na kung ano-ano. Yan mga kakulay. Sa likod natin ang Diplomat Hotel. Ito si Ron. Yung subukan namin kayanin. Pero sobrang <laughs> nakakatakot. Kasi grabeng nakakatakot mga kakulay. Legit na nagtatayo ang mga balahibo ko. Mga kakulay, nasa likod tayo ng Diplomat Hotel. Puro memories ng mga yumao ng World War II ang nandito. Gusto sana namin pasukin para mas damang-dama. Pero medyo delikado na daw yung structure. Kaya hindi na kami pinayagan pumasok. Puta! Gago! So, mga kakulay, nag-fail kami sa first attempt namin ikutin ang Diplomat Hotel. Grabe, sobrang nakakatakot, solid. Pero hindi kami papayag na hindi namin ma-accomplish yung pag-ikot completely dito. Tatapusin namin tong isang loop na to para maging successful ang pag-conquer namin sa Sa fear namin at sa building na to. Mga kulay, kahit saan ka tumingin talaga dito, talagang manginginig ka. Kaya kung mapapansin nyo kami ni Ron, talaga nakatingin lang sa camera. <laughs> Pag napapalingan kami sa structure, talagang manginginig balahibo mo. Either makikita mong may nakatitig sa'yo o mararamdaman mo eh. Ito na, mga kulay. Susubukin ulit natin mag-ikot. Ron, kaya pa, kaya pa.
Kaya pa.
So mga kakulay, nandito tayo sa east side ng building. Diyos ko. Itong east side ng building, ang bigat-bigat na. Maglakad dito mag-isa, I don't think kakayanin ko, buti may kasama ako. Pero, shit. Mag-ikot dito na kami lang yung tao. Sobrang unbelievable experience. Sa remnants ng building, makikita nyo pinaglumaan na ng panahon. Inabandona na siya. At punong-puno at hitik na hitik sa history. Kung pinayagan tayo pumasok, Ron, papasok ka?
Hindi, magdodrone ako. <laughs> Ito nga, sira-sira na yun eh.
Actually, sobrang nakakatakot talaga mga kulay. Unbelievable structure. Sobrang
Tignan mo, may butas na.
ayoko tumingin. Ayoko tumingin. Ayop ka.
Tangina, sira-sira na yung loob ng building.
Oo. Legit ayoko tumingin. Hayop ka talaga.
Putang ina.
Ito mga kakulay. Sobrang nagtatayo na yung balahibo ko. Kasi dito namin nakita kanina. <laughs> Tangina. Uy! Hindi mo.